Inabel. Makailang ulit na ang bumida sa entablado ng La Union. Ano nga ba ang magic sa likod ng Inabel? Sa panibagong episode ng LikhangLUcal, ating suriin ang gandang taglay ng ipinagmamalaki nating Inabel mula kay Phil Marie Nogueras Lucina, ang owner ng Nogueras Weaving mula sa Bangar, La Union. Mahigit 40 years na sa industriya ang Nogueras Weaving na sinimulan ni Tita Nogueras at ngayon pinapatakbo na ng kanyang anak na si Phil Marie. Nagsimula lang sa dalawang tilar o loom ang gamit paghabi ng inabel ang negosyo ng kanyang ina. Dahil sa sipag at dedikasyon, lumago ang kanilang negosyo at ngayon nagsusuplay na ng inabel hindi lamang sa La Union pero pati na rin sa buong bansa.
Kapag sinabi kasing inabel, first and foremost yan, matibay, kalidad, quality talaga. Ang difference naman sa ibang tela, may magic. Sa inabel kasi, kapag kinumot mo siya ng summer, presko. Kapag taglamig naman, warm naman siya. Yun yung isang ipinagmamalaki talaga namin, kahit anong season pwede siya.
Ang inabel ang finished product na nagmula sa salitang abel o to weave by hand. Mula sa pagbuo ng ganay o thread hanggang sa mismong paghahabi, handcrafted talaga ang inabel. Bawat tilar ay may iba't ibang ayos ng goron na siyang nagbibigay disenyo sa inabel. Hindi lang ang pamilya Nogueras ang nagtagumpay dahil sa inabel. Kasama rin nilang umangat ang komunidad, partikular na ang mga kababaihang batikan na sa paghahabi. Isa nga rito si Elizabeth Ordinado na mahigit 50 years nang naghahabi sa Nogueras Weaving.
18 to 19. Yung auntie ko po, kasi may maliit na pagawaan siya noon ng mga kumot yung ganyan kalalapad lang. Maganda naman kasing hanap buhay ito. Sa Abel na rin ang pinagkukunan ko ng kinabubuhay. Sana yung dalawang apo ko na inalagaan ko, nakatapos na sila. Yung pag-abel ko ngayon, yung kinikita ko, para sa akin na lang.
Dahil nakikilala na rin ang paghahabi dito sa Bangar, nagkakaroon na rin kami ng tour from Manila, yung mga students like De La Salle University, UP Diliman, ganyan. Gusto nilang matutong maghabi din. Tinuturo namin or pinapakita namin sa kanila yung process ng pag. Of course, nagkakaroon din ng mga idea mga kabataan sa Manila.
Sa patuloy na pag-usbong ng industriya ng Abel, patuloy sana natin itong suportahan upang makilala pa ng lubusan ang TatakLUcal na produktong ito.
Ang products ng Nogueras Weaving ay blankets, bedsheet, pillowcase, towel, shawl. Of course, habang tumatagal, nag-innovate din kami. Nagkaroon din kami ng face mask during pandemic. May mga bucket hat na rin kami, bags, bag tags, ID lace, ganyan. So, hindi na lang siya pang household. Pinasok na rin namin siya sa fashion and wearables. Salamat po sa pagtangkilik ng ating produktong Inabel. Sana po patuloy pa rin po ang pag-support niyo dito dahil ang traditional weaving ay isang napakagandang kultura na dapat matunghayan at matutunan ng mga susunod pang henerasyon. Kaya naman, love local!
Proud to say that Abel is ATinLU.